Magandang araw, mga mag-aaral! Bago kayo magsiupo, ay pakipulot muna ang mga kalat sa inyong paligid at pakiayos ang inyong mga upuan. At kung maayos na ay maaari na kayong umupo. May lumiban ba sa ating klase ngayong araw? Mahusay, batid kung kayo ay interesado sa ating susunod na tatalakayin. Bago tayo magsimula sa ating susunod na talakayin, ay magbabalik-aral muna tayo. Ano ang paksang ating tinalakay kahapon? Politikal na pakikilahok. Kapag narinig nyo ang salitang politikal na pakikilahok, ano ang unang pumapasok sa inyong isipan? Magaling! Kapag sinabing politikal na pakikilahok, ito ay ang pagsuporta sa halalan o politiko. Ito man ay sa paraan ng boluntaryong pangangampanya o pagboto. Maaaring maituring din na pakikilahok ang simpleng pagsang-ayon sa mga adhikain ng isang botante. Naunawaan ba, class? Mabuti kung ganon. Ngayon, bago natin formal na simulan ang ating klase, ay magkakaroon muna kayo ng aktibidad na may kinalaman sa ating susunod na paksa. Ang larong ito ay, tina- ay pinamagatang isang, pang, isang pangalan sa apat na larawan. Magtaas lamang ng kamay ang nais sumagot. At ang makapagbibigay sa akin ng tamang kasagutan ay magkakaroon ng gantimpala na nagmumula sa akin. Magpapakita ako ng larawan dito at huhulaan nyo kung, kung ano ito. Ang unang larawan, sinong nais sumagot? Lokasyon nga ba? Mahusay! Palakpakan natin. Ang susunod na larawan, sino ang nais sumagot? Rehiyon nga ba? Magaling! Palakpakan natin siya. At ang huling larawan naman, sino ang nais sumagot? Tao. Ma- magaling! Sa tingin ninyo, ano ang susunod nating tatalakayin? Magaling! Ang ating susunod na paksa ay patungkol sa limang tema ng heograpiya. So, ano nga ba ang heograpiya?
Mahusay. Ang salitang heograpiya ay nanggaling sa salitang Griego na geo at graphia. Geo na ang ibig sabihin ay daigdig. Graphia na ang ibig sabihin naman ay paglalarawan. Naintindihan ba, class? Mabuti kung ganon. Ang heograpiya ay mayroong limang tema. Ito ay binubuo ng lugar, lokasyon, rehiyon, interaksyon ng tao sa kapaligiran, at paggalaw. Ngayon, isa-isahin natin. Unahin natin ang rehiyon. So, ano nga ba ang rehiyon? Tama. Ang rehiyon ay ang pagbuklod ng magkatulad ng mga katangiang pisikal, pisikal man o kultural. Ngayon, magbigay kayo ng mga halimbawa ng rehiyon. Mahusay. Ang Calabarzon at Mimaropa ay mga halimbawa ng rehiyon na kung saan na kung saan mga lugar, bayan na pinagbu- pinagbubuklod-buklod, maaaring dahil sa pisikal na katangian o kultural. Ngayon naman ay dumako na tayo sa susunod na tema, ang lugar. Pag sinabing lugar, ano ang unang pumapasok sa inyong isipan? Mahusay. Ang halimbawa ng lugar, pag sinabing kasing lugar, ito ay tumutukoy sa mga natangi o magagandang bagay na nasa isang pook. Sa pagtukoy ng isang lugar, merong dalawang pamamaraan. Una, kung saan matatagpuan ang isang lugar gamit ang mga nakapaligid dito. Pangalawa, mga naninirahan dito. Naunawaan ba, class? Mabuti kung ganun. Ngayon naman ay dadako na tayo sa ikatlong tema, ang interaksyon ng tao sa kapaligiran. Class, kapag, kapag ba sinabing interaction ng tao sa kapaligiran, ang illegal logging ba ay isang halimbawa nito? Bakit? Mahusay, class. Bukod sa illegal logging, magbigay pa kayo ng halimbawa ng interaksyon ng tao sa kapaligiran.
Magaling! Masasabi nating isa silang halimbawa ng interaksyon ng tao sa kapaligiran kung isang tao ay nakikipag-interact sa kapaligiran. Ngayon naman, dadako na tayo sa pang-apat ay ang paggalaw. So, ano naman ang paggalaw? Okay, pwede. Class, pag sinabing paggalaw, ito ay ang paglipat ng isang tao mula sa, mula sa kinagisnang lugar patungo sa ibang lugar. Kabilang dito ang paglipat ng mga bagay, likas na pangyayari, trabaho at kalamidad. Maaari ba kayong magbigay ng ilang halimbawa ng paggalaw? Mahusay. Tama ang iyong kasagutan. Ang bagyo ay isang halimbawa ng paggalaw dahil maaari nitong baguhin ang isang bagay. Sunod naman ay ang huli, ang lokasyon. Ang lokasyon ay tumutukoy sa mga lugar sa daigdig na kung saan meron ding dalawang paraan. Una, lokasyong absolute gamit ang imahinasyong longitude at latitude grid. At ang pangalawa naman ay relatibong lokasyon, ang batayan ay mga lugar na nasa paligid nito. Isang halimbawa na la, isang halimbawa ng ating bansang Pilipinas na kung saan matutukoy gamit ang lokasyong absolute na kung saan natukoy gamit ang longitude line ng South China Sea at Philippine Sea. Naintindihan ba, class? May katanungan ba? Kung wala na, ako ang magtatanong. Ano ang lema, ano ang limang tema ng heograpiya? Mahusay. Ngayon naman ay maglabas kayo ng isang malinis na papel at magkakaroon kayo ng maikling pagsusulit. Panuto, tukuyin kung anong tema ng heograpiya ang tinutukoy sa bawat bilang at isulat ang iyong sagot sa patlang bago ang bilang. Bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto sa pagsagot.
Tapos na ba? Ngayon, ipasa niyo, ipasa niyo na, ipasa niyo na sa akin. Ngayon naman ay magkakaroon kayo ng takdang aralin at ipapasa niyo ito sa oras ng klase natin. Magtala ng sampung bagay o kaganapang pinaggagamitan ng limang tema ng heograpiya. Tapos na ba? Ngayon ako ay magpapaalam na. Paalam, mga mag-aaral.